Naman ako sa'yo, iho, at tama yung desisyon na mag-aral muli.
Alam kong ikaw ang bagay na teacher para sa kanya. Kaya ikaw nang bahala sa kanya, ha?
Okay, class, say goodbye to Mrs. Tuason.
Okay, goodbye.
Very good. Class, siya nga pala si Tisoy. Siya ang magiging bago niyong kaklase.
Kaklase, ang tanda-tanda niya na grade 1 pa lang.
Class! Quiet! Ayoko ng ganyan, ha? Huwag niyo siya pinagtatawanan. Dapat nga, eh hangaan niyo pa siya dahil kahit na may edad na si Tisoy, eh gusto pa rin niyang matuto. Ayoko nang may magtatawa. Ayoko nang pagtatawanan siya. Naiintindihan niyo ba, class? Very good. Okay, Tisoy, meron doong bakante. Doon ka na umupo.
Salamat ha.
Class! Quiet! Tisoy, okay ka ba?
Ayos lang ako.